Magandang umaga, mga kapuso. Ako po si Christy Betonio, staff nurse po ng GMA Kapuso Foundation.
Nitong nagdaang linggo, tayo ay nagsagawa ng newborn screening activities sa Silang, Cavite at Agoncillo, Batangas.
Kasama natin ang DOH CALABARZON na nangunguna sa programang ito. Ang newborn screening ay para sa edad 1 hanggang 29 araw na sanggol. Ito ay isang pamamaraan upang malaman kung ito ay may congenital disorder na maaaring maging sanhi ng mental retardation o maging pagkamatay ng isang bagong silang na sanggol. Ang first step ay ang pagre-register ng mga nanay kasama ang kanilang mga babies. Pagkatapos nito, ang mga nanay ay binibigyan ng mahalagang aral tungkol sa tamang nutrisyon para sa kanila at kanilang mga babies. Meron din tayong postpartum check-up at meron din tayong mga talk mula sa iba't ibang healthcare professionals. Meron din tayong mga partners na naghandog ng mga gamit para sa sanggol at nag-demonstrate din kung paano ito ginagamit kagaya ng swaddle. May partner din tayong nagbigay ng breakfast at lunch para sa ating mga beneficiaries at partners. Tayo ay nagbigay din ng mga tokens upang suportahan ang mga nanay kasama ang kanilang mga sanggol.
Sa kabuuan, 141 na nanay at sanggol, kabilang isang pares ng kambal ang ating nahandugan nitong napakahalagang serbisyo.
Maraming salamat, mga kapuso, sa mga sumuporta dito po sa ating Newborn Screening Caravan.